Tikman natin ito. Masarap daw talaga to eh. Seal na seal po. Ang hirap niyang tanggalin. Ay siya. Bango. Ah. Ay, naku, ang bango. Tingnan mo. Ang bango. O gabi kaya kiti-kiti. <laughs> May kiti-kiti. <laughs> Ay. Grabe, parang masarap. Ay, sarap. Sarap. Adobo.
May suka.
Sarap. Ay, masarap. Sarap.
Mga high blood ka.
Ito putok-batok. Yung kaya nyo lang ubusin, huwag nyo naman bibili ng marami kasi baka ma-high blood kayo. Yan ang kay Courage Gurapon. Yan. Sarap. Isa pa nga. Ay, dalawa na pala. Sarap. Yellow basket.